Narito ang mga posibleng mangyayari kapag matagal na hindi nakikipagtalik ang isang babae. Isa, mas sumisikip o mas ramdam ang penetration kapag naging active ulit dahil hindi na nati-trigger. Ang vaginal muscles pwedeng mas maging tight or medyo uncomfortable sa simula kapag nakipagtalik siyang muli. Dalawa, mas madaling mas stress at mainis kapag walang sex. Kulang ang release ng happy hormones tulad ng oxytocin. Dahil dito, pwedeng maging mas irritable, mas sensitive at mabilis mainis kahit sa maliliit na bagay. Three, bumababa ang libido, parang cycle. Ang sexual desire kapag hindi siya sexually active, mas hindi siya nakakaramdam ng init. Or sexual thoughts, unti-unti itong humihina kapag matagal na walang intimacy. Apat, nagbabago ang mood at pagiging emotionally responsive, nawawala ang feeling of closeness na naibibigay ng sex. Dahil dito, pwede siyang maging moody, less affectionate or hindi masyadong expressive sa emotions. Lima, posibleng bumaba ang natural lubrication ng katawan. Kapag matagal walang arousal, maaaring bumaba ang natural wetness. Kaya minsan, kapag naging active ulit, medyo dry or iba ang pakiramdam sa simula.